Welcome my YouTube channel, Venots T V guys. Nandito tayo ngayon sa may B G C guys. Ayan, pasyal tayo ng B G C. Kasama natin yung mga apo natin. Saka si yung nanay ko. Ayan, napasama tayo sa kababaihan guys. Tara. Ngayon guys, dito kami mamamasyal kami sa B G C. Tapos sa may Venice Canal, mamaya pupuntahan din namin. Kaya guys, tara, samahan nyo ako at iikot ko kayo rito sa may Venice at sa, saka sa G B C, B G C. Ayan, tara.
Ang opisina ng Will Tower kay Willie, thirty-seven floors. Ang opisina ng kababaihan.
Uy!
Lula ako. Ang saya.
Sa amin yan. Office namin. Punta tayo sa Landers. Maiihi tayo, Messi.
Ayan na guys, naglalakad kami rito. Ayan.
Dito
Mm. <laughs>
Driving.
Ayan guys, ang dalawa nag-enjoy. Ang dalawang bata. Shh! Hoy! Ayan guys, naghahanap kami ng C R. Ito na kami ngayon sa syudad ng B G C. Ayan. Ayan, nagmamasyal kami. Ayan, dalawang apo namin na makulit, nandun sa unahan pa. Ayan. Ito naman ang nanay ko sa likod, saka yung pamangkin. Yan, ikot-ikot lang kami rito. Mamaya pupunta kami ng Venice Canal, guys. Papunta kami ng France. Yan, makakarating na kami ng France, Italy. France ba yun?